Sally, kumalma po tayo.
Grabe naman eh! Ganun-ganun na lang ba ang halaga ng buhay ng kapatid ko? Baliwala sa inyo! Ha?
Well, you're barking at the wrong tree, ma'am. Totoo naman eh. Masyadong madrama si Lilet. Kaya tingnan mo, kinampihan siya ng judge.
Yan. Yung babaeng yan, hayop yan eh. Isa pa yan eh. Naubos na lahat ang pera binigay ko sa inyo pero wala nangyari, di ba? Kayo! Kayo ang mga abogado! Pare-pareha sa mga ugali ninyo! Tataas ng tingin nyo sa sarili nyo. Anong akala ninyo, mga Diyos kayo? Ha? Pinaglalaruan nyo lang ang mga buhay namin sa mga kamay ninyo! Naku! Nagigigil ako sa'yo!
Ma'am, I, ma'am, I totally, I totally understand you, okay? Perhaps we can just go to the office. We can discuss this calmly, okay? Ah, come this way, this way, ma'am.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Good morning, ma'am.
Morning.
Grabe si Ma'am Patricia, no? Walang kupas yung ganda.
Attorney! Ay, hi attorney. Um, pinapatawag po kayo ni Nurse Marie. Clear na.
Salamat po.
Ay, teka muna sandali. Ano to?
Mama po kayo.
Attorney, di ba mag-uusap Aw, aw, ano ba kayo?
Mama po kayo.
Bitawan niyo ako, bitawan niyo. Sige ka, sige ka. Babalikan ka ng boyfriend ko dati pulis!
Umalis ka na dito.
Attorney!
Salamat po. Salamat po. Hi, Sir Ramir. Kamusta po kayo? Mukhang napapasarap po yung tulog at staycation nyo dito ah. Hindi niyo po ba namimiss sa labas? Ako po, namimiss ko na po kayo.
Palagi po ba kayong kinakausap nila Trixie at ni Ma'am Patricia dito? Lagi po ba silang may masasayang kwento sa inyo dito? Ako po, may masayang kwento po ako para sa inyo. Up for promotion po ako sa office. Sana nga po, magkatotoo eh. At saka, naipanalo ko rin po yung kaso ni Nanay Chato. Kaya tapos po ng almost sixteen years na pagkakahiwalay nila nung anak niya, magkakasama na po ulit sila. Tapos may bonus pa po. Kasi may apo na po si Nanay Chato kay Langgay. Sana po, kagaya ni Nanay Chato, makuha na rin po natin yung happy ending natin. Kahit na di po tayo magkakasama dahil may pamilya na po kayo ni Ma'am Patricia.